Ah. Ay, nililiko. Huwag mo nang walisin! Alis ka na dyan! <laughs> Liliko na siya! Bilisan mo! <laughs> Ayan na, liliko na! <laughs> Palaya mo, hindi kinuha! <laughs> Ba't hindi kinuha? Nagwalis ka kasi, nakita ka kasi nagwalis eh. <laughs> Ha? Hindi kinuha, sayang yung <laughs> na-captured ko naman pa naman siya. Hinihintay ko pa naman. <laughs> Hinihintay ko pa naman, binibidyo ko pa naman.
Parang hinintay ko, kaya nga na bigla ako lumabas, kung alam ko lang.
Ayan guys, captured in act. Yung mga, <laughs> yung mga kope. Biro mo yung, ano yon, seven days tayo, ay six days tayo nagwawalis dito araw-araw. Minsan ka lang dumating dito ang truck ka.
Oh, Wednesday?
Dati Tuesday yan eh. Binilisan mo pa naman na ano. <laughs> Hindi niya inano yung brush niya. Dapat doon siya gumilid dati. Dati gumigilid yan dito eh.
Sa'yo malinis na, pero yung sa taas nyo.
Ay, okay lang yan. Madali na lang yan.
Darating kaya yung gardener mo?
Aywan ko lang bukas.
Ay, kailan kayo magbabara?
<laughs>
Sa Friday na kami.
Ha?
Friday kami.
Sa Thursday kami, sa next week.
Ah, Saturday andun kayo?
Thursday.
Patay, ana?
Sa Thursday pa.
Bukas?
Hindi. Sa susunod. Mm-mm.
Ala, sa Friday na kami. Excited. Kasama namin si Kamala.
O, syempre, bahay niyo yun eh.
Grabe si... Excited talagang amo.
Sayang. O, ayan na, Jane. Mag-ano ka na.
Diniretso yung ano nyo, oh.
Hindi pa man dumiretso kasi. Bakit hindi dumiretso?
Tingnan mo yan. Dapat diniretso niya.
Sabi may mga sayad na ngayon ang mga naglilinis.
Mga sayad talaga. Tingnan nyo guys, oh. Yung hinihintay namin ng one week, sabi ko ay salamat darating. Yung pala, lumiko lang dito. <laughs> Ganito po yung naglilinis po. Ang init-init pa naman.
Ang gardener mo, blue blue.
<laughs>
Sa kanya.
Wala.
Tao?
Sabi siguro na ano, pahirapan muna natin ang mga kopela natin dito. Sige na, mag-bye-bye ka na sa video ko. <laughs>
Ang bilis ko pa naman na lumabas.
Ang bilis. Mag-bye-bye ka muna ng video ko. Tingnan mo. Videohan mo mga muna ako. Ayan, para i- i- ano ko saan. Ayan.
Ah, hayaan ko lang ganito.
Oo. Ayan na nga guys, yung nangyari ngayong araw na to. <laughs> Tawang-tawa ko kasi hinabol ko pa kung paano nagwawalis dito sa Cyprus ang truck. Eh, naris na nga ni Jane dito yung ano para makuha niya kasi may mga ito, may mga ano puno ng ito yung binibigay namin na mandarin sa inyo para hindi maano, hindi ma maputol ng truck or ma masagi. Mano siya dito? Lumiko siya doon, no? Lumiko siya doon. Yung kalat ko doon, hindi pa nila winalis. Ang dami-dami, oh. Ang dami, ang dami kalat. Galing sa puno na yun. Tapos ang nangyari, lumiko. Tapos yung sa akin, hindi na, no. Gano'n na po talaga ang pinahirapan ng kupela dito sa Cyprus.
May cut ang sahod nila.
O, sige na, bye-bye na. Bye-bye na, guys.
May cut ang, nakat ang sahod nila. Actually, ang